Tawagin mo si Papa.
Tito Randy!
Ayan, so mga kalingap, nandito na po ang ating uh, bisita. Ayan, so mga kalingap, mga kababayan, nandito na po ang ating uh, bisita, no? At uh, ayan, parang hindi bata makaahon na, parang hindi yata makaalis, no? Grabe. Tuloy kayo, tuloy, napakahuga. Aba, sila, no?
Hapon ka?
Oo. Ayan, tuloy, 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 tuloy. Ibuilo, builo, ang ano, builo.
Dapat yan, dire-diretso.
Oo, diretso nga, hindi yung ano, tigil-tigil.
Hello po.
Tuloy, tuloy, tuloy.
Ako.
Ha? Galing ka sa bundok?
Hmm, ginamel ka.
Ah. Misis!
Si Kuya Edu.
Sino yung babae?
Hello po. <laughs>
Yan, mahal na kanya ha. Akala ko naman ilan-ilan eh, kaya
Hello po, Kuya Edu.
lima lang kayo.
Balawit.
Ah. Tuloy kayo, pasok, pasok. Ano ba akong ta?
Yes ka.
<laughs> Oy, oy, tuloy, tuloy. Dapat pag galing doon, builo na paparto. Sa dait.
Oh, walang upuan.
Iwanan ako niyan. Sabi ko magmimerienda pa. Bakit ibigay paglingon ko na wala na. Pagarpar na.
Lumayas na pala.
Sabi.
Ah, eh, sabi may dadaan ako sa kumare eh. Nagpa sana.
Oo.
Shout out. Kaya binigyan ng privacy.
Yan, di mo malaki yan. Uh, kagaganyan niya ko yan, di no? Ba't ayaw mo manok?
Bawal kami. Anong gulay-gulay.
Yan, may hindi umulan ngayong araw na ito.
Hmm. Hmm, pula yan.
Sabi ko nga sa iyo. Ano Dalawang araw lang naman ito, mga kabayan. Dalawang araw lang. Wala pang bayad ako dyan. Sabi ko sa ano sa
Ano, ang magwawa. Sa kasi tulak ng bibig yan.
Sige.
Dami din pa yung baso. Si Kandi ay kakamot. Nagkakamot sa lupa.
Ganda ng farm nila.
Hmm. Ibay si Tiny, ano nakahabol. Gulat ka, oh, gulat si Tiny.
Marilo!
Hmm,
Marilo! Sa sunod, isang puno dito. Ay, tinan mo. <laughs> Bitin. Ay, ano na tayo dito?
Sa vlog mo.
Ayun oh. Oh, ubos po mga kababayan.
Lapit
Hindi ko naman kasi sukat nakalain na ano.
Sarap po.
Kaya po at nabitin tayo. Kasi ang mga akala ko yan
Ang ganito lang kinain ko kuya, manok. Pero masarap. Masarap na. Kasi may gulay naman. Kaya okay lang.
Mukhang lasa.
Dati pag nakain kami nun, may sobra-sobra pa akong manok.
Ngayon, nagbabahagi. Ang gutom, ang gutom ko kasi sabi ko, mga ano na to, mga pinakamataas ng pito.
Kami.
Pinakamataas na. Sabi ko, tama-tama yan.
Dapat tinanong mo kasi.
Ha?
Dapat tinanong mo kung ilan.
Hindi kasi nagtatanong.
Hindi nga na, hindi ko nga natanong nga kung ilan eh. Basta sabi naman ni Pupunta.
Ganun pala eh.
Chi!
Ano, barako yan, yung barako.
Chi! Chi! Buka aso. Chi!
Lagyan mo na ulit ito.
Hindi pa. Lalagyan ko muna ng net para kung ano man, magkulanan man ay uh, hindi na. Oo. Nakalilinis pa yan.
Gusto mo kumuha ng tilapia yung malaki sa ano sa Kumain kita doon. Doon ako kumuha ng tilapia.
Kababa, dami tao.
Hindi ako magkukuha ng tilapia dyan. Bakit? Ano yan? Ah, kailangan ng tilapia. Kailangan sa tilapia. Kailangan
Lahat kami nakalig ko, tingin ng tingin.
Baba!
Hito dyan, hito nakalagay dyan, hito.
Pero meron pa yan, mga mga
Meron pa, may, may ganito pa nga kalaki oh.
Oh my, nag-meeting pa sila. May ilaw ba dun ba dun?
Wala po.
May usapan yung dalawa na yun, may meeting pa yan.
Dami, mamay.
Talaga si Jello.
Ay! Ingat kayo! Yan po mga kalingap, alis na po si Kalingap Rab. Ayan, at ay, <laughs> gabi na po, ano? Ayan, oh. Gabi na po, gabi na. Gabi na, Commander. Ayan. Ingat po kayo. Salamat. Ang dami po nila mga kababayan. Kinulang po ang ating uh, niluto. Sorry po ha. Humingi ako ng baba po man kasi ang buong akala ko po kasi mga kababayan, nasa mga ano lang sila, nasa mga hanggang anim, pito. Ay, ang dami po pala mga kababayan. Kaya ito po ngayon ang nangyari, no? Ah, tayo ngayon ay uh, kinulang ang ating uh, tinulang manok. Sige, ingat kayo. Ingat. Oh. Oh, ingat kayo, ingat, ingat. Oh, ingat kayo sa biyahe. Yan po, paalis na po sila. Oh, kahit kinulang. <laughs> Kahit kinulang. <laughs> Oh, ingat kayo. Go, go. Kapit, baka mahulog. Go, go. <laughs> Sige. Yan po mga kalingap, magbabaling yung isang sasakyan doon, no? Magbabaling po yan, oh, yan. <clears throat>